Ito na yung part three natin ng uh, video natin dito. Medyo natagalan tayo dito sa pag uh, paggawa ng part three. Gawa kasi nang bumili pa tayo ng stator dahil nagpalit tayo. At ito nga, winaringan natin to. Dinouble check natin mabuti. At binaypass natin yung kanyang fuel tank. Dahil yung fuel tank niya mga sir ay matagal na kasi na-stock to. Matik, yung kanyang gasolina ay panis. Maglilinis pa tayo tangke. Kaya sige, testing mo kung okay na ba to o okay na talaga o susunugin na lang. Ayan o, mandar na. Ayan, mandar na mga sir ha. Ayan, binaypass natin. At least nakita natin na umaandar na yung motor. Ang mangyayari lang dito ay uh, maglilinis tayo dito. Throttle body, i-check natin din yan. Pati ito. Pero papainitin muna natin to. Pagka nilagay na yung radiator. Tsaka ito. Yan, pinagkatanggal muna natin para sakali mo maputok yung fuse. Ayan, ni isa-isa muna natin. Basta kapag pumuputok ang fuse, palitan nyo lang ng fuse ng fuse. Di bali max kayo sa iyo, di bali max kayo sa fuse, wag lang max sa E C U. Okay, mandar na. Bali, finishing na natin to. Tapos ito, lilinisan to dahil na-stock ng matagal. eight months yata na-stock to. Kaya pati yan, bubuksan. Ayan, tapos na tayo maglinis dito ha, sa loob nito mga sir. Tapos, ayan, di ba narinig yung mga kanina pinandar natin, medyo nag-wild wild yung under-under niya. Ayan, mapapansin niyo yung throttle body nito mga sir. Pag tinutok nyo sa ano, tutok natin sa ano. Kaya pag tinutok nyo sa, ano, laki oh. Na dapat hindi ganyan. Kaso tinutok eh. Ito, sinagad yung adjust oh. Ang layo na sa ano. Pinaka-guide kasi niyan mga sir, ito. Pansinin niyo yung dulo nito. Ito. Yan, yan yung pinaka-guide niyan. Ito kasi sinagad na. Siguro, doon sa pagkakagawa kasi nito, kaya balibaliktad yung piston, baliktad yung rocker arm. Ngayon hindi mapatino at umuusok. Sinagad to. Ayun. Ibabalik natin sa ano. Saktong adjust. Marami na akong content niya kung paano mag uh, gumawa ng sa throttle body kapag uh, nag uh, kukusang R P M. Kapag ka hindi na makuha dun sa adjust, throttle valve nun, makapansin nyo rin kahit sinagad nyo na at may awang pa rin, yun na yung obligadong kailangan nyo na magpalit. Masisira din kasi yan mga sir dahil cap, yung pinaka throttle valve niya, yung pinaka-cover ng ganun, ay uh, ano lang siya, copper, na pupudpud din. Hugasan muna natin yan. Kasi magpa-finalize na tayo para maibalik na uh, lahat ng kanyang ano, bearings. Hmm, kalawang, kalawang.
Para ma-pick up na rin to bukas. Okay, linisan mo natin yan. Tapos balikan natin lahat lahat. Ayan ah. Paunti-unti na natin siya na ibabalik mga sir ah. Kaso nga lang, kulang-kulang ng mga tornilyo, basag-basag pa. Kaya hindi maibalik ng maayos. Kilometer nito. O yan, ang baba pala ng kilometer. Hindi ko lang alam kung original pa to. Kasi sixty-one pa lang yung tinatakbo nito. Ito, yes. <laughs> Kasi dinala kasi to ay uh, kalas-kalas na. Ngayon, tahimik yung makina oh. Kasi concern kasi nung una to ay uh, lakas din ng usok. Tapos maingay. Eh syempre iingay yung makina kasi gawa ng balibaliktad. Gawa ng valve guide pa. Ang luwag. Ano ngayon? Back to ka na. Back to bakbakan na to. Hmm. Ito pa oh. Basag pa oh. Hmm. Battery. Ayan, sa atin na rin galing yan. Kasi nga, ay uh, dinala to. Drain na yung battery niya. So, sira na. Tapos ito yung stator niya oh. Sa kanina pa ito umaandar. Ayan, wala namang bulwak. Wala din namang anak. Wala din naman ng error. Yan, goods na to. Kaso, mga putol-putol. Ayan, sa may kailangan ng ano dyan, ha? Sigunyal ng uh, Honda Click one sixty, Honda A D B one sixty, P C X one sixty. Ayan, meron akong dalawang uh, binibinta. Ayan, binibinta. Sasalpak mo na lang yan. Nahimlay, ayan, uh, nabuo na, nabuo na, maandar na, at pwede na itong i-take out bukas. So, para magamit kasi nagmamakaawa na yung may-ari. Na kailangan niya na magamit yung unit kasi pangharabas niya uli. Pangharabas niya pang M C Taxi. Eh, syempre, eh, maging aware na sa kanya to. Para at least, alam niya na na hindi dapat basta-basta na nagpapagawa kung hindi marunong. Kasi kayo lang din ang kawawa mga sir. Ito, goods na goods na siya. Okay, test natin ulit panda rin.
Bay, Red na lang, bay.
Kabila. Ayan, gumaga disable pala natin yung isang brake light switch dito kasi nga lagi siyang naka-steady, naka-on. Kapag ka lagi naka-steady yung brake lights, mabilis malubat ang battery. Laging pumupula dyan kasi may kaagaw lagi. O mas uh, dumodoble yung sinusuplayan ng battery dito sa mga ilaw. Kaya bilhin lang siya ng ganyan, at least mayroon pa namang isa. Ayan, oh, tahimik yung makina, oh. Open pa yung engine bay niya, oh. Tahimik na tahimik. Yan, dito na natatapos yung video natin dito sa Honda Click na matagal ng ano, nahimlay. Ayan, goods na goods na siya mga sir. Wala kang problema. Okay, makakauwi na to.